Look at his face. Ah. <laughs> Oh. Sabi niya, "Oh, he speaks the same language as me." <laughs> Oh, no.
Pops Fernandez at Martin Nievera aliw na aliw talaga sa apo na nasa Chicago. Priceless moment nga ang makasama ang bata pati na rin ang anak nila at ang manugang nito. Todo bonding sa apo na kinagigiliwan ng mga netizens dahil kamukha nga raw ng Lolo Martin ang apo nito na si Finn. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nasa Chicago ngayon sa US ang mag-anak na Pops Fernandez at ang asawang si Martin Nievera, kung saan doon nakabase ang apo na si Finn. Kaya naman masayang masaya ang mga newly lolo at lola nang makita ang kanilang bundle of joy.
So cute. Funny. Is he funny? Ano pala? Paiyak? Ano ba? Oh, wow. You're so
Parang about to.
Look at his face. Ah. <laughs> Oh. Sabi niya, "Oh, he speaks the same language as me." <laughs> Oh, no. Oh, he's talking. He's talking. Yes, and then? Oh my God, it's amazing he understands you.
Umani naman ang samot-saring reaksyon ng video na inilabas ni Pops Fernandez na kasama nila ang kanilang apo na si Finn. Sabi dito ni Ian Revilla, "Looks like Grandpa Martin. Congrats, Popsy. Welcome to the club." Mula naman kay Vina Morales, "Super cute."
Mula naman sa iba pang commenter, sarap maging lolo and lola. Miss Pops, anong tawag sa inyo pag big na siya? At syempre hindi pa doon natatapos dahil marami talaga ang natutuwa nang makita ng mga netizen si Pops Fernandez na may kasamang bata. At syempre ito nga ang kauna-unahang apo ni Pops sa kanyang panganay. Mula naman kay Marian, he's so cute. I see Robin's baby face. Mini Robin, kamukha rin daw ito ng panganay na anak ni Pops Fernandez. At syempre mula naman kay Marlene, tawang-tawa siya sa Lolo Martin at gandang-ganda naman siya kay Lolly Pops kasi panay ang tingin niya. Marami talagang natutuwa sa batang si Finn, kaya naman nang mag-post nga itong si Pops Fernandez ay agad na nag-viral sa social media account. Mula naman sa iba pang commenter, oh my goodness, he looks just like Martin from some angles. Adorable. Mula kay Hazelnut, I enjoy watching Lolly and Lilo enjoying Finn. So adorable. Mula kay Lady Mia, so adorable. Baby Finn, lucky to have a beautiful, talented grandmother, equally talented grandfather. Congratulations, Pops and Martin. Enjoy your grandson. At syempre, yun na nga ang ginagawa ni Pops Fernandez, ang ine-enjoy nilang mabuti ang kanilang kauna-unahang apo na si Baby Finn. At talaga namang tuwang-tuwa si Martin Nievera na meron na siyang apo na talaga namang nalalaro niya. Kahit daw 100 times panoorin, hindi nakakasawa ang cute mo Finn mula kay Jane.
Saktong-sakto rin dahil may concert tour sina Pops Fernandez at Martin Nievera. Sa ibang bansa kaya naman doon nagkita-kita rin sila ng panganay nilang anak at ang baby Finn nila. Miss na miss ang isa't isa na tila ayaw nang umuwi ni na Pops Fernandez ng Pilipinas dahil sa kanilang apo. Naging libangan ni Martin ang kanyang mahal na apo kung saan ay nakikipagtawanan din sa kanya ang bata. Habang buhat-buhat nga ni Pops ang kanyang apo ay siya namang sinasamantala ni Mr. Martin Nievera ang pakikipaglaro sa bata.